Yan o, idol, fresh na fresh. Nakuha natin dito ngayon. Ampalayang ligaw, mga idol. Yan yung ulam ni Manong Pobre ngayon. So ilalaga natin to, mga ka-idol. Masarap ilaga to, di sawsaw sa bagoong. Yun o, budget meals na naman tayo, mga idol. Shout out, shout out sa mga nag-uulam ng ampalaya dyan. Paki-comment down below na lang sa comment section, mga idol. So, ilimayin na natin, mga ka-idol, ang ating nakuhang dahon ng ampalaya. Yan o, fresh na fresh, mga idol. Dito sa probinsya, ito lang po yung aming inuulam. Dahon ng ampalaya. Nag-uulam ka ba nito, idol? Oh, fresh. Ampalayang ligaw, nakuha ko sa bukid kanina, mga kapobre. Yan, oo. Sarap naman nito, mga kapobre. Dito sa probinsya, ito yung exotic na ulam namin. Yung mga panghalo sa munggo. Ampalayang ligaw, kung <clears throat> ka lang sa bukid, masipag ka pumunta, makahanap ka ng ulam mo, mga idol. Oh. Yun, oh. Oh. Napakasarap nito, mga idol. Ilalaga mo lang ito. Solve na yung budget meals mo, mga kapobre. Oh. Pagka napanood mo ito, mga idol, mag-comment ka dyan sa baba. At paki-like and share na lang kung nag-uulam ka nito. Oh, pwede na, mga idol. Oh, ha? Masipag ka lang. Masipag ka lang maghanap ng ulam. Tapos, so, mag-comment ka na dyan sa baba, mga idol, kung saan masarap isahog ito. Kung nag-uulam ka ng ligaw ng ampalaya, paki-comment mo lang dyan sa comment section, mga kapobre, kung saan masarap isahog ito. Yan. So, malapit nang tapos. Napakasarap ito, mga idol. Walang ligaw ng ampalaya, mga ka-idol. Oh. Yummy, idol! Shout, shout, shout out sa mga nag-ulam ng ampalayang ligaw dyan. Mag-comment ka na sa comment section. Maraming salamat, mga kapobre.